Magandang oras po sa lahat ng sumusubaybay at mga tagapanood dito sa aking mumunting YouTube channel. Muli ay naririto na naman si Jeff, The Blind Explorer, upang maghatid sa inyo ng isang pagtatampok na tiyak na kapupulutan ninyo ng kaalaman. Sa video na ito, ating pag-uusapan ang pinakaunang sampung probinsya na naitatag dito sa ating bansang Pilipinas. Halina kayo at sabay-sabay natin itong alamin. Baka kabilang dito ang probinsya na tinitirahan mo. Pero bago iyan, nais ko munang anyayahan ka na i-like at i-share ang aking video. At kung hindi ka pa dito nakasubscribe, pakipindot mo naman ang subscribe button. Ito'y bilang tulong mo na rin sa paglago ng aking mumunting YouTube channel. At kung nakasubscribe ka na dati pa, at hindi ka bumibitaw dito sa aking channel, maraming maraming salamat pa rin sa'yo. Simulan na natin ang ating paksa sa videong ito. Narito ang sampung pinakamatandang lalawigan ng Pilipinas at ang taon kung kailan sila itinatag, batay sa impormasyon mula sa aklat na The Philippine Provinces, A Primer ni David P. Barrows na inilathala noong nineteen oh five, na siyang pinagbatayan din ng iba pang mga historical na datos. Mahalagang tandaan na ang mga taon na ito ay ang opisyal na pagtatatag bilang mga lalawigan sa ilalim ng pamamahala ng mga Kastila o Amerikano, na batay sa mga naunang encomiendas o regional na dibisyon. one na Cebu or taon ng pagtatatag, fifteen sixty-nine. Ito ang unang lalawigan na itinatag ng mga Kastila. At taon ng pagtatatag, fifteen seventy-two. Noong eighteen eighteen, ito'y nahati sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. three. Pampanga, taon ng pagtatatag, fifteen seventy-one. Ito ang unang lalawigan sa Luzon na itinatag ng mga Kastila. Taon ng pagtatatag, fifteen seventy-two. Tinawag na Panay noon at kalaunan ay naging Iloilo. five. Camarines, na ngayon ay Camarines Norte at Camarines Sur. Taon ng pagtatatag, fifteen thirty. Nahati ito sa dalawa noong nineteen twenty-nine. six. Manila. Taon ng pagtatatag, fifteen thirty. Ito ay dating isang lalawigan at sentro ng pamahalaan. seven. Cagayan. Taon ng pagtatatag, fifteen eighty-one eight. Laguna, taon ng pagtatatag, fifteen seventy-one. Itinatag bilang encomienda noong fifteen seventy-one at naging lalawigan, now in Batangas. Taon ng pagtatatag, fifteen eighty-one ten Leyte. Taon ng pagtatatag, fifteen ninety-five. Mahalagang malaman na ang mga taong ito ay sumasalamin sa unang opisyal na pagkilala o pagbuo ng mga Kastila sa mga nasabing teritoryo bilang mga lalawigan. Marami sa mga ito ay may nauna ng populasyon at organisasyon bago pa dumating ang mga Kastila, ngunit ang opisyal na pagtatatag bilang mga probinsya ay nangyari sa mga taong nabanggit.